Content lang po ako'y nagpapaalam sa original na gumawa ng video nito, mga kalodi. Natuwa lang ako. Ang galing. Ang galing natin, mga diskarte. Natuwa lang ako, mga kalodi. Streamer lang sa may-ari ng video nito. Ako'y walang masamang intensyon, mga kalodi. Content lang po.
Malaki nga si tsaka lemon. Ang ganda ng tindahan nyo, te, ah. Yeah, pwede po yan. Pwede pong dalawa, ah. Opo. <laughs> Ate, ganda ng tindahan mo, te. Magkano po ang bayad sa tax? Oo, ate. Te, tsaka mga biskwit, te. Magkakano po mga biskwit nyo? Rebisco, Fudgee Barr. O, te, yung ano po? Mga limang piraso po. Magkano po ba sukli? Lahat na po yan, te. Paano mo nakakita nitong tindahan to sa
Motor. Nakita ko may bumiling kape.
Ang lupit, no?
Kala mo kung ano eh.
Eh?
Anong ano?
Sa shooting po.
Lima lang.
Po? Lima? Sige po. Ano, yan po yung dilaw, Rebisco, dilaw. Fudgee Barr. Ano po, salted?
Salted.
Yan.
पर्दा पछाडिबाट हाँस्न पाइन्न है।
Ate, ano, sukli?
खास हजुरले हाँसोस् भनेर यो प्रसङ्ग कोट्याए जस्तो लाग्छ।
Opo, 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 opo.
Balik namin, te. Diyan lang kami, te. Ito, ito, ito,
Solid po yan.
Mga kalodi, madiskarteng Pinoy. <laughs> Galing ni ate eh. May nagparking ng motor. Kita niya raw, may bumiling kape, nagulat siya eh. Pala, tindahan pala. Di pa sagabal sa ano, vendor, mga kalodi. Ang galing, galing mag-isip ni ate. Para-paraan. Ligtas pa sa tax. <laughs> Saka, safety safety pa sa mga magnanakaw, mga kalodi. Ang galing. Saludo tayo kay ate. Ang galing madiskarte. Ayan ang mga diskarteng Pinoy, mga kalodi. Diskarteng Pinoy yan, mga kalodi. Ang galing. Ang galing, di ba, te? Di galing, no? Pader na hindi mo akalain magiging tindahan pala, mga kalodi. Titignan mo, simple lang, pader lang, pero tindahan pala, mga kalodi.